Welcome po sa ating channel, na kung saan ay nag-upload kami ng mga eksklusibong Filipino videos tungkol sa pambansang mga sayaw, awit, OPM covers, at kulturang Pinoy. Naway magustuhan nyo ang mga tinatalakay namin sa aming channel. Maraming salamat!
Ikatlong bahagi. Ang pag-aalsa ni Lapu-Lapu sa Mactan, 1521. Ang pag-aalsa ni Lapu-Lapu sa Mactan ay isa sa mga unang kilalang pagtatanggol ng mga Pilipino laban sa mga mananakop. Noong Abril 27, 1521, naganap ang labanan sa Mactan, kung saan nagtagumpay si Lapu-Lapu at ang kanyang mga mandirigma laban kay Ferdinand Magellan at sa kanyang mga tauhan. Si Lapu-Lapu, isang dato ng Mactan, ay tumangging sumunod sa kapangyarihan ni Magellan at Raha Humabon ng Cebu, na noon ay naging kaalyado na ng mga Kastila. Sa kabila ng mga babala ni Magellan, ipinakita ni Lapu-Lapu ang kanyang determinasyon na ipagtanggol ang kanyang lupa laban sa mga dayuhan. Ang labanang ito ay nagpakita ng tapang at kakayahan ng mga mandirigmang Pilipino. Sa kabila ng pagkakaroon ng masopistikadong sandata ng mga Kastila, natalo sila ng mga mandirigmang Pilipino na armado ng mga sibat, pana, at iba pang katutubong sandata. Ang pagkamatay ni Magellan sa kamay ni Lapu-Lapu ay naging simbolo ng paglaban ng mga Pilipino sa mga dayuhang mananakop. Ang labanan sa Mactan ay hindi lamang isang tagumpay sa militar, kundi pati na rin isang inspirasyon para sa mga susunod na henerasyon ng mga Pilipino na patuloy na ipaglaban ang kanilang kalayaan. Ang kwento ni Lapu-Lapu ay nagbigay diin sa kahalagahan ng pag-aari ng sariling lupa at kalayaan. Ang kanyang tapang ay nagbigay inspirasyon sa mga Pilipino na ipaglaban ang kanilang karapatan at kasarinlan, kahit na ito'y laban sa mga mas makapangyarihang puwersa. Sa kasalukuyan, si Lapu-Lapu ay itinuturing na isang pambansang bayani ng Pilipinas. Ang kanyang alaala ay pinarangalan sa pamamagitan ng mga monumento at mga seremonya, at ang kanyang pangalan ay ginagamit sa iba't ibang institusyon at lugar sa bansa. Ang pag-aalsa ni Lapu-Lapu ay nagsilbing paalala sa mga Pilipino na ang kanilang kasaysayan ay puno ng mga kwento ng paglaban at pagnanais na maging malaya. Ito ay nagbibigay ng inspirasyon sa kasalukuyang henerasyon na patuloy na ipagtanggol ang kanilang kalayaan at kasarinlan. Ang labanan sa Mactan ay isa rin sa mga pangunahing dahilan kung bakit ang Pilipinas ay naging bahagi ng mapa ng mga Europeo. Ito ay nagbigay daan sa karagdagang mga ekspedisyon at sa huli ay sa kolonisasyon ng bansa ng Espanya. Sa kabila ng pagkatalo ng mga Kastila sa labanang ito, hindi nila iniwan ang kanilang layunin na sakupin ang Pilipinas. Ang mga sumunod na ekspedisyon ng Espanya ay naging matagumpay na nagresulta sa mahigit 3 siglo ng kolonisasyon. Ang alaala ni Lapu-Lapu ay patuloy na nagbibigay inspirasyon sa mga Pilipino na ipaglaban ang kanilang mga karapatan at ipagtanggol ang kanilang kasarinlan.
Ang kanyang tapang at determinasyon ay nagsilbing gabay sa mga Pilipino sa kanilang patuloy na pakikibaka para sa kalayaan at kasarinlan.